Pasok na kayo ng inyo. Dahil talaga na lahat kayo bibigyan. Pasok. Bawal lang ang bata, ah. Bawal lang ang bata, mamaya yung mga bata. Kasi meron pagsabayan yung bata at saka may mga batang isip. Yan. Yan. Okay na? Oh, yan. Okay na. Sabay-sabay tayo, ha? Oh, dito, dito. Dito, siksik sa na, lalagay ko lang sa likod ko nito, basang-basa na ako. Pangatlo na kayo. Hindi ko inaasahan na ganito kadami mula kanina. Dahil ang pinapupunta ko dito, yung lahat lamang na nag-message sa aking Facebook account na Edward Pante. Sino ba ito ang nag-message? Sinagot ko ba yung mensahe ninyo? O, sino ba dito ang hindi nagbigay mensahe? Halos lahat. Sana sa susunod, pag-uwi po ninyo, sabihin ninyo sa mga kapitbahay ninyo, huwag na munang pumunta rito dahil unang-una, pagod na ako. Pangalawa, wala nang maibibigay bukas naman. At higit sa lahat, kailangan nakapagbigay mensahe sila para hindi sila mapagod sa pagpunta dito dahil maya-maya aalis na ako. Baka pumunta sila, wala ako. Sayang naman ang pagod nila. Saka pinanonood niya nga yung iba, bakit yung pagtulong ko hindi niyo panoorin? Ayan, sa Edward Pante account, may fake account doon. Ikaw na fake account, parang awa mo na, tigilan mo na. Dahil maraming naluloko, nakakala sa akin. Tatlong account doon, isang Edward Pante na 12,000 na followers, sa akin yon. Yung isa naman, yung Cap Edward, fake account yon. At yung isa doon, yung bata, yung Edward Pante na bata, anak ko yon. Yun yung nanalong Ginoong Rizal. Ha? Okay? Lahat po ako ay nagpapasalamat sa inyong tiwala. Ang pagtulong ko, walang halong politika. Sino ba bumoto sa akin dito? Ah, wala. <laughs> Joke lang. Walang halong politika to. Pero siyempre, pag ako'y lumaban muli, kahit anong labanan ko at sino dinadala ko, tulungan natin. Para mahingi natin tulong. Sa totoo lang, lahat ng ginagasta ko galing sa customer ito, kaloob ng Panginoon. Kaya sa kanila, maraming salamat. Ganun pa man, umpisa na natin ang pamimigay. Hindi ko na kayo tatawag. Sino ba ang mga taga-saan ba kayo? Ha? Kayo? 417. Villa. 17. Oh, wala. Santa Ana. O, kalayo, Santa Ana. Maria Clara.
Oo.
Yung kapitan ninyo, palitan nyo na yun. Walang kwentang kausap yun.
Ayaw mo.
Oo. Kaya kapitan, alam mo na yun, dapat ikaw dadalhin ko ngayong para eleksyon. Pero dahil ikaw hindi tumupad sa ating usapan na dapat kung ikaw ay tumuloy-tuloy sa ating pangako, ito mga kabarangay, huwag nyo nang iboto yun.
Walang kwentang kapitan yan si Lingling. Tinulungan ko yan sa eleksyon. Ang usapan namin mula sa hanggang siya manungkulan. Lahat ng piyesa ng barangay ako kukuha sa akin magpapagawa. Anong ginawa? Ibinigay sa iba. Walang kwentang kapitan ang kapitan ninyo. Huwag nyo nang iboto yan. Lingling Calderon. Parang awa mo na, huwag ka nang tumakbo. Ha? Okay, diretsuhan lang. Walang plastikan. Wala naman akong pakialam sa kanila. At meron na nga ng taong bayan, hindi nyo pa itulong. Ikaw, Lingling Calderon, tandaan mo yan. Ha? Anong ginawa? Wala. Alanganin na nga ang pagkatao mo, babae o lalaki ka, di ko maintindihan. Hindi ka mapantay mo kausap, huwag ka nang maghangad. Sa Santa Ana, iba na lang ikakampanya ko, huwag lang ikaw. Kapitan Bugloy, maraming salamat sa'yo. Ayan. Si Bugloy ng Muzon, tumupad sa pangako, walang dahilan. Kaya dapat sa mga taga-Muzon, iboto niyo si Bugloy. Di ba? Si Valera, kalabang ko. <laughs> Oh, di ba? Pero, kahit na papaano, ako'y nagpapasalamat kay Kapitan Russell. Dahil siya naman ay tumupad. Dito kumukuha ang barangay ng piyesa. Kaya yung kinikita ko, ito na Kapitan Russell. Magkalaban pa rin naman tayo. <laughs> Magkaibigan kami. Pero magkalaban kami sa politika, di ba? Ganun ako. O, saan kayo nakakitang kagawad na tumakbo ang kapitan abnormal? Ako lang.
Wala lang.
O, ayan na. Kasi sinasabi ko, mas abnormal kayo, nagtiwala kayo. <laughs> Joke lang. Pasa-pasa muna, pasa-pasa. Ito, umpisa na natin ha. O, papunta sa dulo. Nanay lang, nanay. Huwag na muna kayo magtawag. Sarado. Sarado muna, sarado, sarado. Sarado muna, sarado. Oh, pero, ay, papasok rin yung kasama mo, pero yung mga bagong dating, sarado muna. Baka hindi sumapat yung ating, ano, sarado muna. Wala muna papapasukin na. Wala muna lalabas. Diyan na muna kayo. Ayan. Pasa, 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 pasa. Pasa, pasa. Pagpasensya nyo na nakayanan ng iyong abang lingkod, ha?
Ano na yan?
Ayan. Basta huwag nyo nang iboto si Lingling, ha?
Yan.
Ah, huwag nyo nang iboto yun.
Yan, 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 yan.
Lingling Calderon, wala kang kwentang kapitan.
Yan na.
Bakit? Hindi ko naman masasabing may bayag ka dahil alanganin ka.
Yan.
Ha? Ayan. Yung mga taga-Muzon, ha?
Yan.
Si Bugloy, huwag niyo kalimutan. Ayan. At yung mga taga San Juan naman, pag lumaban ulit si Russell, iboto nyo, hindi naman ako tatakbo eh. <laughs> Okay. Kahit pa paano si Russell, nakatulong sa atin. Ha? Ayan, nakatulong sa atin, ha? Kaya pasa-pasa lang, ha? Mga nanay, mga nanay, ha? Ayan, hanggang kaya, sige. Pag wala, bili ulit tayo, kuha ulit tayo sa bahay. Ha? Ay, huwag kayo magagawa, lahat naman kayo magkakaroon. Basta ipasa nyo lang sa wala sa likod, ha? Ipasa nyo lang. Ipasa nyo yan, ipasa nyo. Ayan, ipasa nyo yan. Tuloy-tuloy sa pagpasa. Ayan, pasa, pasa. Pasa, marami pa ba? Kulang na. O, pasa nanay sa nanay, ha? Ipasa. Ito yung mga naubusan. Ano na? Ay, di na, sa iyo na yan. Diyan ka lang. Huwag ka muna nga alis. Pasa, pasa muna, hindi mo na pinasa. <laughs> Pasa muna.
Pwede, pwede.
Ayan, hindi kayo maubusan. At kukuha pa tayo. Ayan. Lahat na ba kayo mayroon dyan?
Lahat na mayroon? Oh, kulang pa. Oh. Hindi, lahat ng hindi nabigyan, bibigyan ko kayo lahat. Relax lang kayo. Oh, wala na. Wala na.
Oh, bata daw. Sabi niya.
Oh. Ito, nabigay na lahat. Okay. Oh, wala kayo.
Wala.
Sa lahat ng nabigyan, magpasalamat kayo. Sa lahat ng wala, magdusa kayo.
May kasama ano?
Ganun talaga ang buhay ng tao. Di ba? Okay, dito kayo, dito kayo, dito kayo. Ha? Yung mga hindi nabigyan, nabigyan, sarap, pabigyan muna tayo lahat.
Picture.
Ayan, nabigyan ko na kayong lahat. Magkano ba isang kilo ng bigas ngayon? Mayroong 20 pesos, di ba?
Wala. Wala, 50, 60.
50, 60?
Oo.
Pambihirang buhay to.
Wala po.
Sa lahat ng hindi nabigyan, pwede na kayong umalis. Sa lahat, <laughs> oh. Lahat ng hindi nabigyan, dito kayo. Maraming maraming salamat sa inyo. Ito po, marami na tayong nabigyan. Mula kanina hanggang ngayon, marami rin tayong hindi nabigyan. Pero yung mga hindi nabigyan, manatili kayo at akong bahala sa inyo. Yan. Hindi ba ang problema? Ako na may bagong ligo, 3 araw na nakararaan. Ayan. Sa lahat ng mabigyan, picture tayo. Unang-una, sumigaw tayo. Maraming salamat sa Diyos. Ayan.
Maraming salamat sa
Ayan. Siyempre, salamat kay Kapitan Bugloy. Sabihin niyo, salamat sa Kapitan Bugloy.
Salamat sa Kapitan Bongloy.
Ayan. Kay Kapitan Russell Valera.
Kapitan Valera.
Huwag na magpasalamat kay Lincoln Calderon. Wala.
Eh, ano binigay yun eh.
O, dyan muna kayo mga hindi nabigyan. Huwag kayong aalis.
Ang init, sir.
Oh, huwag kayong aalis, ha? Oh, sige. Lahat ng nabigyan, makakaalis na po kayo. Maraming salamat sa inyo. Ayan.
Salamat.
Ayan. Yung lahat ng hindi nabigyan, dyan na kayo. Bago kayo lumabas, ako bahala sa inyo. Lahat lalabas. Ayan.
Gagawa natin ng paraan yan.
Gagawa natin ng paraan, ha? Sige. Ate, maraming salamat. Oh, yung mga hindi nabigyan. Ayan.
Dito kayo, dito kayo.
Dito kayo, ha?
Dito kayo.
Eh, bumubuto pa naman.
Oh, yung mga hindi nabigyan.
Dito lang, dito lang, wala na.
Oh, yan, ha. Manood kayo lagi ng aking vlog. Ano yan ang bibigyan natin? Oh, yan, ha. Oh, nanay. Pasa mo doon. Oh, kayo sa 100, ha? Oh. Okay. Oh. Isang, ayan. Oh, ate. Oh. Oh, ito, anak, oh. Ayan, ha? Oh, nanay, dito. Ayan. Okay. Oh. Okay. Oh. Oh. Okay. Oh. Nanay, ito, senior citizen naman, pagbigyan nyo na. Nanay, salamat.
Kaya ako senior citizen din.
Ha? Senior ka na. Oh, ito. Magsi-senior, oh. Anak. Ayan, pera na.
Pamasahe, wala. Kaya, pamasahe.
Para, oh.
Uuwi na kami, wala kami pamasahe.
Oh, iba na tayo isang tano pamasahe nyo. Basta huwag nyo na iboto si Lingling, ha?
Oo. Eh, wala ba notebook?
Ayan.
Ay, bakit?
Oh. Mamaya, nanay, mama, ang notebook naman sa kan magkakagulo tayo. Pwede kayong bumalik ulit sa susunod. Oh. Pang isang kilong bigas, anak. Oh. Sige.
Okay. May isang kilong bigas. Oh. Ayan, ha? Oh. Okay, nanay. Wala na kaming bigas. Pera na pinamimigay namin, ha? Maraming salamat sa inyo, ha? Ayan po. Hindi na namin kinaya. Pagod na kami. Okay. Muli po, isang grupo na naman ang ating natapos. Sa ngalan po ng Panginoon, papuri sa Diyos, na kahit tayo pagod na, hindi tayo nawawala ng lakas nang dahil sa pagtulong. Muli, salamat po at magandang araw. Yeah.